Ito'y benta, benta mo 'ko ganyan. Papabanggay Sir, kaya po yung biglang ah, nagkat sa akin kanila. Papabanggay mo kanila. Babanggay mo kanila. Medyo hindi po maganda yung Papabanggay ba? mo kanila? Pasensya na po. Papabanggay ah, ah. mo, mo ako. Rico. Papabanggay mo ako. Papabanggay mo ako. Hindi po ako lalaban. Reset mo. Sir, reset mo. Teka lang babagay po. mo ko ako. Hindi po yata maganda po yung Ah, reset mo. Punta na lang po tayo ng ano. Sakin na lang sa mo. Doon na lang po tayo sa ano. Hindi mo ba? Di mo, di mo, di mo, di mo sir, hindi po, mo ba? Hindi mo ibigay? Sir, hindi mo ibigay! Akin na lang sa mo! Sir. Akin huwag na! Huwag po kayong nagtututok ng baray. Akin niyo. na! Pa***** mo ako kanina. Hindi ko kayo papatayin, sir. Ah, uh, nung doon po sa pasita pa lang po. Papatayin mo ako kanina? Hindi po. Abogado ako eh! Opo, o, pasensya Abogado! Sino ka ba? O, pasensya na po. Sino ka! Hindi ako... Hindi sino ka! Sino ka! Hindi ho ako lalaban sa inyo, sir. Papatay mo ako eh! Hindi po ako lalaban. Papatay mo ako! Hindi po, sir. Akin na. Akin lang sa mo! Huwag po kayo nandudura. Akin na! Nandudura kayo sa mukha. Akin pa. lang! kita! Akin lang mo. Sir! Akin Yan ito po. Punta na lang po tayo police station. Hindi, akin na. Police station na lang po akina. tayo. Akin na! Doon na tayo sa police station, ka, tawag, tawag ang police. Wala po akong contact, sir. Akin Wala akina. po akong contact. Akina sir. Bongo. Wala po akong kontak. Akin na! Wala nga po akong kontak.